Naranasan mo na bang magising tapos biglang hindi mo na maalala yung napanaginipan mo? O kaya naman, minsan sa sobrang weird ng panaginip natin ay napapaisip na lang tayo kung saan ito nanggaling? Hmm. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilang kakaibang facts tungkol sa ating mga panaginip, mga bagay na mapapaisip ka talaga kung totoo ba ito o isang panaginip lang. Number one. Most of our dreams are forgotten within minutes. Ayon sa mga researchers, halos ninety-five percent ng mga panaginip natin ay naglalaho sa ating memorya ilang minuto lang matapos tayong magising. Alam mo ba kung bakit mabilis nating nakakalimutan ang panaginip? Ito ay dahil sa parte ng utak natin na tinatawag na hippocampus. Siya yung parang memory keeper ng utak na mas aktibo kapag gising tayo. Kaya kahit sobrang linaw ng napanaginipan natin, ay bigla itong naglalaho sa alaala natin pag nagising na tayo. Number two. Dreams can be in black and white. Hindi lahat ng panaginip ay may kulay. May mga tao na nananaginip lang ng black and white or parang grayscale. Noong panahon na uso pa ang black and white na T V, mas marami ang nananaginip ng walang kulay kasi yon ang madalas nilang nakikita araw-araw. Ngayon naman, dahil mas exposed na tayo sa colored media, mas bihira na yung black and white dreams. Ito din ang dahilan kung bakit minsan ay nananaginip tayo ng parang old movie ang itsura. Number three. We dream around four to six times per night. Alam mo ba na sa isang gabi nakakaranas tayo ng apat hanggang anim na panaginip? Kahit pakiramdam mo minsan wala kang napanaginipan, pero ang totoo meron pa rin talaga. Ang dahilan dito ay yung tinatawag na R E M sleep or Rapid Eye Movement stage ng pagtulog. Dito pinakaaktibo ang utak at kadalasan lumalabas ang mga panaginip. Ang problema lang, hindi natin natatandaan lahat kaya minsan isang panaginip lang ang naaalala natin. Pero ang totoo, marami tayong napapanaginipan sa isang buong magdamag. Number four. Dreams can influence creativity. Nakakagulat pero totoong kaya ng panaginip na magbigay ng creative ideas. Maraming sikat na kanta, artworks, at kahit scientific discoveries ang nagsimula sa panaginip. Halimbawa, yung kanta ni Paul McCartney na Yesterday, sinabi niya noon sa isang interview sa isang T V show na dumating sa kanya ang melody ng kanta habang siya ay natutulog. Heto ang isang maikling clip ng kanyang interview.
Do you ever write songs in your dreams?
Yeah.
All right.
Yesterday.
What? Yesterday was written in a dream?
Yeah. Uh-huh.
I didn't know that. Please, tell, tell me.
Um, I woke up one morning and there was this tune in my head, and I, I, I was, uh, I happened to have a piano by my bed. It was a little apartment, and uh, so what's this? What is this? So I thought it's just some old tune my dad must have played, or I've just heard it yesterday. And so I went round to all my friends, to John first. What's this? What's, what's this tune? I don't know. So I went to uh, George Martin, producer. George, what's this? You know a lot of songs. What's this? So I don't know. So after about a couple of weeks, I decided it was mine.
Kaya ikaw, wag mong maliitin ang panaginip mo kasi baka may inspirasyong dala yan na maaaring magbigay din sa'yo ng isang unique creative ideas tulad ng kay Paul McCartney. And lastly, number five. Animals also dream. Hindi lang tao ang nakakaranas ng panaginip, kundi pati mga hayop ay nakakaranas din managinip. Karamihan sa mga mammals at ibon ay dumaraan din sa rapid eye movement sleep. Gaya ng nabanggit natin kanina, ito yung stage ng pagtulog kung saan aktibo ang utak at kadalasan nangyayari ang mga panaginip. Halimbawa, kapag natutulog ang aso o pusa mo at pumipitik ang mga mata, kumikilos ang paa, or may mga unusual movements habang natutulog ang mga ito, malamang nananaginip sila. Maaari nilang maranasan sa panaginip ang mga ginagawa nila kapag sila ay gising tulad ng pagtakbo at paglalaro. Ibig sabihin, may sariling maliit na mundo rin sa isipan ng mga hayop at parang nakakaranas sila ng saya, takot, or excitement sa kanilang panaginip kahit hindi nila ito maipahayag tulad natin. Anyways, ang mga panaginip ay hindi lang basta random na pelikula sa isip natin habang natutulog. May epekto ito sa ating emotion, memorya, at minsan, sa ating creativity at inspiration. Kaya kahit gaano pa ka-weird ang panaginip mo, tandaang baka may meaning or connection din ito sa mga ginagawa mo ngayon. Kayo ba mga ma'am at sir, ilan sa mga panaginip nyo ang naaalala nyo? Share mo naman sa comment box ang iyong experience. At dito na po muna matatapos ang ating video at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakapanood at mga nakinig. See you on the next episode. Goodbye.